Pitong lokal na pamahalaan sa Cebu nasuspinde ang face-to-face classes sa mga pampublikong paaralan. Ito ay dahil pa rin sa nararasang init ng panahon kung saan ilang mag-aral pa ang nahimatay at nakaranas ng nose bleeding. Si Jess Atienza sa detalye.
Sa datos ng LGU ng lungsod ng Talisay, mahigit 100 mga mag-aaral sa buong lungsod ang nakaranas ng pagdurugo sa ilong. Mahigit 20 ang nakaranas ng hirap sa paghinga at mahigit 70 naman ang hinimatay habang nasa paaralan. Kaya naman, agad nakipagpulong ang LGU ng Talisay City sa mga opisyal ng DepEd para masolusyonan ang problema.
All of those are symptoms na mugawas kung grabe kainit ang usa ka grabe giinitan ang usa ka tawo. So kana tanan amoag yung gi-connect na tungod na sa kainit because the heat index sige masagsaka karon. As I said, we met DepEd yesterday and we made a collegial decision that we should suspend because we need DepEd to implement the modular learning. We can't do it without them.
Sa Talisay City National High School, sa halip na leksyon o mga estudyante, pagpipintura ng mga pader at bintana ang pinagkakaabalahan ngayon ng mga guro. Isa ito sa malalaking paaralan sa lungsod na may mahigit 5,000 mag-aaral. Kabilang ang kanilang paaralan sa mahigit 40 paaralan na sinuspindi ng LGU ang face-to-face classes bunsod ng El Nino.
Mga every week siguro or every day, mga one or two students who will ask permission from their teachers to go to the clinic because they are not feeling well. There are also students who will collapse right away inside the classroom. So my instruction to my health ed teacher, to my clinic in charge, to the teachers, call right away an ambulance para masiguro natin kung ano talaga ang nangyari sa bata.
Maging ang mga karatig bayan at lungsod, nagsuspindi na rin ng face-to-face classes sa mga pampublikong paaralan, gaya ng Lapu-Lapu City, City of Naga, mga bayan ng Minglanilla, Cordova, Consolacion at Liloan. Naglabas na din ng executive order ang probinsya ng Negros Oriental sa pagsuspindi ng face-to-face classes sa pribado at pampublikong paaralan sa buong probinsya until further notice. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.